Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Alam mo yung feeling na para kang palaging nauubos habang binibigay mo lahat, pero parang hindi ka naman talaga pinapansin? Yung effort mo consistent, yung presence mo assured, yung pagmamahal mo buo. Pero sa mata niya, parang wala lang. And yet, the moment you disappear, biglang may shift. Biglang curious siya. Biglang namimiss ka. Biglang nagsisisi. Pero teka, bakit kailangan mo pa munang mawala bago niya ma-realize kung anong meron kayo? Kung isa ka sa mga lalaking binigay ang lahat, pero sa huli parang ikaw pa yung naging masama o ikaw yung iniwan, then this is for you. Kasi hindi ito video para siraan ang babae. Hindi rin ito para sabihan kang maging cold o maging player. Hindi, bro. You're the rappel. Paalala kung gaano ka kahalaga. Kung gaano ka dapat pinapahalagahan. At higit sa lahat, kung bakit minsan, ang pagkawala mo, ang pananahimik mo, ang pinakamatinding sagot na kaya mong ibigay. Ngayon, pag-uusapan natin ang ilang brutal truths. Hindi ito sugar-coated. Pero sa likod ng bawat sakit, may aral. And if you let this message sink in, mapapalaya ka nito. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Simulan natin sa pinaka-obvious pero madalas tinatanggihan ng ego natin. Truth number one, she never expected you to leave. Sanay siya na ikaw ang maghahabol. Kasi dati naman, every time may tampuhan, ikaw yung unang nagsosorry. Pag siya yung nag-pull away, ikaw yung nag-reach out. You were always there. Kahit pagod ka, kahit nasasaktan ka, kahit parang siya na lang lagi ang tama. So nung bigla kang nawala, tahimik, walang explanation, walang drama, na-shock siya. Kasi akala niya predictable ka. Akala niya mapapagod ka lang sandali, pero babalik ka rin. Pero hindi ka bumalik. And that's when panic starts creeping in. Hindi dahil love ka niya ulit, kundi dahil hindi niya inaasahan na kaya mong piliin ang sarili mo sa wakas. And that, my friend, is the shift. Yung pagkawala mo, yun pala ang pinakamalakas mong statement. At habang nananahimik ka, siya naman ngayon ang hindi mapakali. Kasi for the first time, hindi na siya sigurado. Truth number two, she mistook your consistency for weakness. Ang effort mo? Akala niya neediness. Ang presence mo? Akala niya wala kang choice. Ang pagmamahal mo? Akala niya habol ka lang ng validation kasi sa sobrang consistent mo, naging invisible ka. Sa sobrang available mo, naging taken for granted ka. And when people don't fear losing you, they stop valuing you. Kaya nung nawala ka, hindi lang yun about missing you. It's a confrontation with her own pride. Bakit nga ba niya trinato ng ganon ang taong consistent sa kanya?
Bakit nga ba parang sinagad ka niya? At nung wala ka na, saka lang niya naramdaman ang bigat ng pagkawala mo. Kasi bro, minsan hindi sila nagsisisi dahil mahal ka nila. Nagsisisi sila dahil na-realize nilang hindi pala ikaw ang mahina, kundi sila ang naging entitled. Truth number three, your silence speaks louder than any confrontation. Hindi mo siya kinumpronta. Hindi ka nag-post ng paawa. Hindi ka nag-text ng namimiss kita. Wala. Tahimik ka lang. At dahil doon, natulala siya. Sanay siya sa drama, sa away-bati, sa emotional roller coaster na laging may comeback, pero hindi mo na siya binigyan ng closure. And that silence, yun ang sumisigaw ng katotohanan. Na pagod ka na, na hindi mo na siya kailangang kumbinsihin, na hindi mo na ilalaban ang sarili mo sa taong hindi kayang lumaban para sa'yo. Silence, when intentional, is sacred. Kasi hindi na yan passive-aggressive behavior, hindi rin yan pride. Yan ay self-respect. You're not ghosting, you're protecting. And sa bawat araw na tahimik ka, mas lumalalim yung tanong sa utak niya. Bakit hindi na siya naghahabol? May iba na ba siya? Wala na ba talaga? She's no longer sure, and for the first time, she feels replaceable. Truth number four. She realizes too late that depth can't be replaced. Pwedeng mag-date siya ulit. Pwede siyang makahanap ng mas gwapo, mas outgoing, mas flashy. But real emotional connection? Yung lalaking nag-e-effort maintindihan siya? Yung taong kahit hindi niya sabihin, naiintindihan na siya? That's rare. And now that you're gone, dun niya marirealize. Wala sa looks o status ang tunay na connection. Emotional presence mo ang hindi niya mahanap kahit ilang swipe pa sa Tinder. At habang iniisip niyang madali kang palitan, paulit-ulit niyang mareremind sarili niya, hindi ikaw ang problema. Yung version niya nung kasama ka, yun ang hindi niya na-handle. And now that she's losing sleep at scrolling through your old messages, she starts to see the truth. Na ikaw pala ang genuine, ikaw yung solid, ikaw yung one that got away, pero by your own choice. Truth number five, your detachment is her mirror. Nung nandyan ka, safe siya, comfortable siya, confident siya. Pero nung lumayo ka na emotionally at hindi mo na siya pinapansin, napilitan siyang humarap sa salamin. At sa salamin, hindi niya nakita ang image ng isang babae na inalagaan ang taong nagmamahal sa kanya. Ang nakita niya, yung ego, yung pride, yung control, yung manipulation. At lahat ng yon, nawala ng silbi the moment na hindi mo na tinanggap ang laro. Your detachment becomes a mirror. And that reflection, brutal. Kasi walang makakapagsinungaling sa sarili habang iniisip kung bakit ka talaga nawala. At ito ang masakit sa part na to. Minsan, hindi lang siya nagsisisi dahil nawala ka. Nagsisisi siya dahil nahuli niyang sarili niyang naging pangit ang ugali niya nung meron pa kayo. Kasi minsan, sa unang limang katotohanan pa lang, enough na para magising ang matagal mo nang tinatanggap na sakit bilang normal.
Pero hindi normal ang paulit-ulit mong kinukumbinsi ang isang tao na piliin ka. Hindi normal ang masaktan araw-araw para lang maramdaman mong mahalaga ka. Kaya dito pa lang, gusto kong tandaan mo to. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit mo pinili ang katahimikan. Hindi mo kailangang magdrama para lang mapansin. Ang lalaki na may disiplina, may respeto sa sarili, at marunong maglakad palayo. Yun ang lalaking hindi basta makakalimutan. Kung naramdaman mong tumama sa'yo yung unang bahagi, huwag mong i-brush off yan. Hindi ka mahina dahil nasaktan ka. In fact, kaya ka nasaktan. Kasi totoo kang nagmahal. Pero sa panahon ngayon, kung saan ang feelings ay parang laro na lang, ang taong totoo, siya pa ang kadalasang nauubos. Pero gaya ng sinabi natin, hindi ito tungkol sa paghahanap ng awa. This is about power. Not loud, aggressive, in-your-face power. Pero yung tahimik na lakas. Yung klase ng power na nanggagaling sa disiplina, sa katahimikan, sa kakayahang umalis ng walang galit, pero may respeto sa sarili. At habang tuloy ang katahimikan mo, mas lalong lumalakas ang epekto mo. Kaya tuloy natin ang mga brutal truths. Truth number six. She starts to romanticize the version of you she once ignored. Dati, ang tingin niya sa'yo, predictable. Sweet ka? Oo. Caring? Yes. Pero dahil hindi ka nagpa-hard to get, hindi ka naging misteryoso or hindi ka toxic gaya ng ibang lalaki, akala niya, boring ka. Pero ngayong wala ka na, nagsisimula siyang balikan lahat. Bigla niyang naa-appreciate yung mga late night calls, yung simpleng ingat ka texts, yung pag-alala mo kapag may sakit siya, yung tahimik mong suporta tuwing may problema siya sa pamilya o sa trabaho. She begins to romanticize everything about you because now, wala na yon. At alam mo kung anong pinaka nakakagulat sa kanya? Yung fact na hindi ka naman pala boring. You were stable. You were consistent. You were present. Traits na akala niya easy to find. Until she tried to find them again. And failed. Truth number seven, she finally feels the emotional debt. Sa bawat pang-unawa mo, sa bawat pagkakataong kinain mo ang pride mo para lang ayusin ang gulo, sa bawat oras na pinili mong magstay, kahit ang bigat na, may emotional cost yan. Pero hindi niya naramdaman noon. Kasi ikaw ang sumasalo. Ngayon, nung nawala ka, saka niya mararamdaman yung utang. Hindi yung utang na pera, kundi utang na respeto. Utang na pasensya. Utang na pagmamahal na hindi niya naibalik. She starts to feel the imbalance. Yung bigat ng mga bagay na hindi niya binigay, pero tinanggap niya mula sa'yo. And that guilt? It doesn't go away easily. Hindi niya man aminin out loud, pero sa sarili niya, nagsisimula siyang makaramdam ng panghihinayang. At sa panghihinayang na yon, tumutubo ang regret.
Truth number eight, social media can't cover up real emptiness. So anong ginagawa niya ngayon? Probably nagpo-post ng glow-up pics, nagpapakitang masaya, nagche-check-in sa mga bagong lugar, parang ang saya-saya, di ba? Pero bro, huwag kang malinlang. That's not healing, that's performance. Kasi kung totoo siyang masaya, hindi mo makikita yung effort na ipakitang okay siya. Real peace is quiet. Hindi niya kailangang ipagsigawan sa mundo na okay lang siya. Unless deep inside, she's not. Kaya habang busy siya sa pagpapakitang okay siya online, ikaw naman, nandun ka sa gym, sa trabaho mo, sa tahimik mong routine, ginagawa mong maayos ang buhay mo. That contrast? Mas ramdam niya yon kaysa sa likes sa social media. Kasi yung katahimikan mo, hindi lang absence. It's presence in another form. Presence ng disiplina. Presence ng self-respect. And most importantly, presence ng lalaking hindi na kayang bilugin ulit ang ulo. Truth number nine, she's no longer in control of the dynamic. Dating ikaw ang laging humahabol, di ba? Pero ngayon, baliktad na. Ngayon, siya na ang nagmamatyag. Siya na ang curious kung nasaan ka, kung may bago ka ng kausap, kung okay ka pa ba. And you, you're not feeding her curiosity. You're not updating her. You're not giving her that emotional supply. Wala na siyang control. At yan ang hindi niya sanay. Kasi for the longest time, she thought hawak ka niya. She believed that no matter how far she pushed, you'd always come running back. Pero ngayon, tahimik ka. Hindi dahil galit ka, kundi dahil tapos ka na. Wala nang emotional reaction. Wala nang argument. At yan ang pinakamahirap harapin, hindi galit mo, kundi ang kawalan mo. Truth number ten. She lost a man she can never manipulate again. Let's be honest, hindi lahat ng babae manipulative. Pero may ilan, ginagamit ang silence, affection, and attention as tools para makuha ang gusto nila. Emotionally strategic, kumbaga. Pero ngayong hindi ka na reactive, hindi ka na invested sa drama, hindi ka na available sa emotional baiting, na-realize niyang hindi ka na yung lalaking dati niyang kayang paikutin. And that realization, final, na hindi lang ikaw ang nawala. Yung version mo na tinake for granted niya, wala na rin. She cannot manipulate the man you've become. Kasi this time, you're not just walking away from her. You're walking toward your own evolution. Kapatid, kung narinig mo to at sinasabi mong, "Sana noon ko pa to naintindihan," huwag mong sisisihin ang sarili mo. Lahat tayo dumaan sa yugto ng pagiging sobra, ng pagiging available, ng pagbibigay ng higit sa dapat. Pero hindi mo kailangang manatili ron. Kaya ngayon, ang tanong, ano na? Hindi mo kailangang balikan ang taong bumali ng respeto mo. Hindi mo kailangang habulin ang validasyon na tinatanggihan ka.
Ang kailangan mo? Tahimik na disiplina. Pang-araw-araw na pagbangon. Focus sa fitness. Focus sa finances. Focus sa mission mo bilang lalaki. Kasi habang siya abala sa pagtingin kung anong bago sa'yo, ikaw, abala ka sa paglikha ng panibagong ikaw. Hindi na siya ang goal. Ang goal na ngayon ay ikaw. Ngayon, pagkatapos mong marinig ang lahat ng brutal truths, baka iniisip mo, so anong susunod? Okay, nawala ako. Okay, nagsisi siya. Pero anong ginagawa ko ngayon? Simple lang. Hindi ka bumalik sa dating ikaw. Hindi ka nagpadala sa guilt o pity. At higit sa lahat, hindi mo na kailangan ng validation mula sa taong minsang hindi nakita ang halaga mo. Kasi ngayong malinaw na sa'yo ang lahat, isang bagay lang ang dapat mong i-prioritize, ang sarili mong kapayapaan. Alam mo, sa dami ng lalaking kilala ko, madalas ito ang tanong nila. Paano kung bumalik siya? Paano kung bigla siyang mag-text? Paano kung sabihin niyang nagsisisi siya? At lagi kong sinasagot ng tahimik lang. Kasi minsan, hindi kailangan ng sagot. Ang katahimikan mo, sapat na. Kasi sa totoo lang, kapag ang isang babae bumalik dahil wala siyang mahanap na katulad mo, hindi ibig sabihin na ready na siyang itama ang lahat. Minsan, gusto lang niyang makuha ulit ang access sa'yo. Sa effort mo. Sa time mo. Sa presence mo. Pero hindi dahil handa na siyang suklian yon. Kaya dito pumapasok ang tunay na empowerment, choosing yourself even when someone who once rejected you wants you back. And that brings us to something deeper. Hindi lang to kwento ng pag-alis. Hindi lang to kwento ng pagkawala. Ito, bro, ay kwento ng pagbabalik pero hindi sa kanya. Pagbabalik mo sa sarili mo. Yung sarili mong matagal mong iniwan para lang ma-please siya. Yung version mo na nawala habang sinusubukang unawain ang mood swings niya. Yung pagkatao mong nalubog sa paglalambing, sa pag-a-adjust, sa pag-aalala. Now it's time to return to that man. Ang lalaking may direksyon. May silence na hindi empty, kundi intentional. May disiplina na hindi pilit, kundi rooted. May misyon na hindi lang tungkol sa relationship, kundi tungkol sa purpose niya sa buhay. Hindi ka ginawa para lang sa relasyon, ginawa ka para sa mas malalim na dahilan, para maging leader, protector, builder, visionary. Hindi ka ginawa para lang sa drama, kundi para sa purpose. At kung may babalikan ka man, ito lang yon. Ang self-respect na minsan mong nakalimutang kayang-kayang mong panindigan. Hindi mo kailangang ipamukha sa kanya na nagsisisi siya. Hindi mo kailangang i-post na "you leveled up" para lang ipakita sa kanya na masaya ka na.
Kasi kapag talagang masaya ka, hindi mo kailangan ipaalam. Kapag tunay kang healed, hindi ka na reactive. Hindi ka na curious kung ano ang iniisip niya. Hindi ka na naghihintay ng closure. Kasi dumating ka na sa punto na ikaw na mismo ang naging sarado para sa lahat ng hindi nagbibigay ng peace. At dito papasok ang tinatawag nating Stoic Relationship Blueprint. Hindi ito magic formula para balikan ka ng ex mo. Hindi rin ito para makascore ka ng mas marami pang babae. Ang blueprint na to ay mindset shift. From chasing love to becoming love. From needing approval to knowing your worth. From reacting emotionally to responding with calm and clarity. This blueprint teaches you how to protect your peace like it's sacred. How to say no without guilt. How to build boundaries not from anger, but from wisdom. How to let go not with bitterness, but with grace. At kapag na-master mo yan, magiging iba ka na. You become untouchable, hindi dahil mataas na ang pride mo, kundi dahil buo ka na. At ang lalaking buo sa sarili, hindi basta-basta natitinag. Hindi umaasa sa closure, hindi nagpapabuyo sa pangako ng babawi ako. Hindi nabubuhay sa what if. He lives in the now. He moves forward. He builds. Alam mo kung anong pinaka-powerful na version ng isang lalaki? Yung lalaking walang bitterness sa puso pero may boundaries. Yung lalaking walang galit pero hindi na nagpapagamit. Yung lalaking tahimik pero may direksyon. At ikaw yon. Baka hindi mo pa siya fully nakikita ngayon, pero nandyan na siya. Unti-unti siyang bumabalik habang tinatanggal mo ang layers ng pain, ng doubt, ng insecurity, ng neediness. You're not rebuilding just to get someone back. You're rebuilding because you finally realized, ikaw pala ang prize. Oo bro, ikaw ang prize. At kung hindi niya yun nakita noon, that's not your loss. It's hers. So from this day forward, wag mo nang ibalik ang sarili mo sa eksenang paulit-ulit kang pinapamukhang kulang ka. Wag mo nang sayangin ang oras mo sa mga taong ang halaga mo ay sinusukat sa kung gaano ka kahandang magbaba ng standards para lang mahalin. Tama na. Bumangon ka. Tahimik mong gawin ang trabaho. Ayusin mo ang katawan mo. I-build mo ang finances mo. Tapusin mo ang goals mo. Huwag mong hayaang sirain ng isang relationship ang buong pagkatao mo. At higit sa lahat, huwag mo nang ibalik ang dating ikaw na pinabayaan. Sa dulo ng lahat, ito lang ang gusto kong iwan sa'yo. Ang tunay na respeto, hindi mo yan hinihingi. Pinapakita mo yan sa sarili mo. At kapag ikaw mismo, marunong nang gumalang sa sarili mo, kahit sino pa, hindi ka na ulit babaliin. If you felt this message spoke to you, share it with someone who needs to hear it. Leave a comment, kwento mo kung anong natutunan mo, or anong parte ang pinakatumama. At kung gusto mong patuloy na matuto kung paano maging grounded, calm, and powerful as a man, like, subscribe, and stick around. Kasi sa mundong puno ng ingay, ang tahimik na lalaking may paninindigan, siya ang pinakakakaiba. At sa totoo lang, ikaw yon simula ngayon. Keep building, keep walking, and never settle again. Peace.